Good morning! Welcome to my vlog. For today's video, nagluto si Mister og breakfast. Hi, Dad! Good morning! Daddy! Hello! Hello! Yan. Itlog among sudan og kanang bulad, di ba de? So, mana siya. Luto na among kanon. Nato kay pirito na. Human naman siyang itlog, buwad na pud daw. Ah, naara de. Ang bulad, lutoon pa niya. Di ba, Dad?
Hmm.
Kung magunsa ka de, mag ah, magsalad siya og talong.
Nag salad.
So mo na siya mami naga-ready si Mister. Magsalad siya og talong. Morning, ano mami no, ang kanindot pag naa jud tay mga tanom-tanom kay malibre jud ang ato ang pagkaon. Ana oh. Tapos ang kalami pa jud na atong talong, Dad, kay organic siya, Dad. So safe siya kaunon. Magsalad lang siya, mami. So ang among sudan, mao to ganina nag-video ko kanang scrambled egg, bulad og kanang magsalad si Mister og talong. Ana. Okay, so agbutangan pa diay nimo og okra. So ayan. Ang kanindot sa panahon giubanan sa kalami sa pagkaon kay naa man tay harvest. Mo na. So di lang namo daghanon. So mao na siya, nana. Tapos talong. Nana lang siya ang mag ano mag luto sa okra, half cook lang. Tapos salad ba ni siya, mami? Mag ano kag tomato din no, butag lemon, di ba?
Oh.
So, di ba?
Dalhan
Okay. Pag maluto na, iyan na. Dalo na de. Mga unta. Breakfast ni tulog pa man among mga bata, kami lang sa mga on. Kay holiday man gud karon, di ba di? Kay unsa to di batang
Batang Pinoy. Batang Quiapo.
<laughs> Batang Pinoy. So naay ano karon, mami, kabalo ka mami nang hunaw man mi ni Mister.
Sabi ko lang, sa taas pa din ano, Pinoy.
Magkinamot ra mi, mami. Munang sim ano simpleng kinabuhi, mami. Ayan. And then rice. Tara mong pagkaon, mami. Na si Mister nag ano ani prepare. So, tereng okers naman dire. Mm. Itlog. Of course, wala.
Mm. Naman. Welcome to my vlog, Dad. <laughs> Ano na, mami, no? Kana bitong. Kami rin magtikaw-tikaw diri sa balay, mami. Mano siya, mami? Pag mukuto, pag gutomon, magluto lang, mukaon lang. Ug naay lutoon pud ano sa kusina, mami, no. Na, nano lang among kinabuhi diri, mami. Pinobre ba, pinobre. Sabot og pinobre, mami. Yun na to lang ba, ang kinabuhing simple. Ano lang na mo. Diri man mi malipay, mami, sa kinabuhing simple lang. Di ba, de?
Wow.
Ano na ang kinabuhi, mami. Mm. Sarap. Sarap, sarap. Pakita po na ako. Ako naman yung gibidyohan ngayon na, mami, pero pakita lang na ako. Mm.
Yung talong Manila ito.
Oo, pwede. Pwede magdala og talong. Mutana akong husband ba, since naman ko'y garden, daghan kog talong. Ingon niya, pag mobalik daw siya madto og Manila, mami, kay siyempre manginabuhi man siya, mami. Ingon niya magdala daw siya og talong.
Talong Manila, pero mahal.
<laughs> Mahal kayong talong sa Manila din, oh. Nga, Ginoo ko. Nakadiri sa amo, libre lang.
Ang talong dito, pero three hundred ang kilo.
Ang talong sa Manila?
Upat yan, may ten pesos sa kabuok lah.
Ang talong sa Manila daw, three hundred, tinuod na. Hmm, sa bana na ako ng Frankfurt. Eh.
Eh, ito mo talipapa dito.
Grabe, mahal eh.
one eighty ko lang ano, okra.
No, grabe. Okra, one eighty daw presyo. Grabe, no? Mahal kaayo. Naliw. Di ta basta-basta makakagulay na dito eh. Hindi akong ganahan sa okra, mami, ka na bitong half cook lang. Di ba di ganahan, nano pa rin ganahan? There. Mm. Half cook lang. Kamatis. Mm. Anang kamera ni Tangka, kay tuog pa man ang mga batos. Basta may klase, mga bata dugay mga mata. Pasagdan na sad namo karon makatuog sila. Ra.
Live ya.
Dili, video. No. Pangit sa buwad. Pangit sa itlog. Pangit gamay sa talong o okra. Na. Pangit sa talong na may kamate. Perfect. Butang kanon. Perfect, mami, perfect. Okay. Bye. Bye, Dad.